Rodrigo Duterte, ang dating mayor ng Davao City, ay tinawag na Best President ng kanyang mga taga-suporta dahil sa mga reporma at matapang na hakbang na ipinatupad niya bilang Pangulo ng Pilipinas. Mula sa kanyang kampanya laban sa droga, pagbabago sa emergency response system, hanggang sa paglipat ng alyansa ng bansa mula Estados Unidos patungong China, marami ang nagsasabing naiiba at makasaysayan ang kanyang liderato. Pero ano nga ba talaga ang dahilan kung bakit tinawag siyang Best President? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong twenty sixteen, nang maupo si Duterte bilang Pangulo, agad niyang sinimulan ang matinding kampanya laban sa ilegal na droga. Layunin nitong sugpuin ang lumalalang problema sa ipinagbabawal na gamot. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, umabot sa anim na bilyong piso ang halaga ng nakumpiskang droga. Inilunsad din ang Oplan Tokhang, isang operasyon kung saan hinihikayat ang mga gumagamit at nagtutulak ng droga na sumuko sa mga autoridad. Ayon sa datos ng gobyerno, mahigit anim na libong katao ang nasawi sa mga operasyon ng pulisya. Pero ayon naman sa mga human rights organizations, maaring umabot sa tatlumpung libo ang namatay, kabilang ang mga inosenteng nadamay. Sa kabila ng mga kontrobersiya, walang duda na naging sentro ng administrasyon ni Duterte ang pagsugpo sa droga. Pero nagtagumpay nga ba ito? Isa pa sa mga repormang ipinatupad ni Duterte ay ang pagpapalit ng emergency hotline ng bansa. Noong Agosto twenty sixteen, ginawang nine one one ang dating one one seven emergency hotline upang gawing mas mabilis at episyente ang pagresponde sa mga nangangailangan ng agarang tulong. Layunin nitong umayon sa internasyonal na pamantayan at gawing mas madaling tandaan ang numero. Bukod dito, inilunsad din ang eight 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 President's Hotline kung saan maaaring magsumbong ang publiko tungkol sa katiwalian o hindi maayos na serbisyo ng gobyerno. Maraming Pilipino ang natuwa sa hotline na ito dahil nagbigay ito ng direktang paraan para iparating ang kanilang hinaing. Ngunit epektibo nga ba ito sa pagsugpo sa katiwalian? Isa sa pinakamalalaking desisyon ng administrasyon ni Duterte ay ang pagbago ng ugnayang panlabas ng Pilipinas. Matapos ang kanyang opisyal na pagbisita sa China noong Oktubre twenty sixteen, inihayag niya ang paghihiwalay ng Pilipinas sa Estados Unidos at ang mas matibay na relasyon sa China. Dahil dito, nakakuha ang Pilipinas ng malalaking pautang upang pondohan ang mga proyektong pang-imprastruktura.
Ilan sa mga proyektong ito ay ang Kaliwa Dam Project na layong magbigay ng sapat na supply ng tubig sa Metro Manila at ang Davao City Coastal Bypass Road na magpapagaan ng trapiko sa lungsod. Bukod pa rito, nagbigay rin ang China ng dalawang tulay, ang Rockwell Bridge at Binondo Intramuros Bridge bilang donasyon na may kabuuang halaga na halos apatnapu't apat na bilyong piso. Dahil sa pagbabagong ito, naging mas malapit ang relasyon ng Pilipinas sa China. Ngunit maraming Pilipino ang nagtatanong kung tama nga bang lumayo tayo sa Estados Unidos na matagal ng kaalyado ng bansa at mas umasa sa China. Sa loob ng anim na taon, hindi maikakaila na nagkaroon ng malalaking pagbabago sa bansa sa ilalim ng pamumuno ni Duterte. Mula sa kanyang agresibong kampanya kontra droga, reforma sa emergency hotline, hanggang sa pagbabago ng pandaigdigang alyansa ng Pilipinas, lahat ng ito ay nag-iwan ng malaking epekto. Bukod sa mga malalaking proyektong naisakatuparan sa ilalim ng administrasyon ni Rodrigo Duterte, may iba pang mahahalagang desisyon na nagdulot ng kontrobersya at debate sa publiko. Isa na rito ang issue sa West Philippine Sea. Kamakailan lamang, iginiit ng gobyerno ng China na mayroong tinatawag na Gentleman's Agreement sa pagitan nila at ni Duterte. Ayon sa kanila, nagkaroon ng kasunduan na hindi dapat manghimasok ang Pilipinas sa mga pinagtatalunang teritoryo sa dagat. Gayunpaman, walang opisyal na dokumentong nagpatunay sa kasunduang ito, kaya't nananatiling palaisipan kung talagang may nangyaring kasunduan o isa lamang itong paraan ng China upang palakasin ang kanilang kontrol sa rehiyon. Isa pang malaking desisyon sa panahon ni Duterte ay ang pagpayag na mailibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. Matagal nang hinihiling ng pamilya Marcos na doon ilibing ang dating diktador, ngunit hindi ito pinayagan ng mga nakaraang administrasyon dahil sa matinding pagtutol ng taumbayan. Mayroon ding mga petisyon sa korte upang pigilan ang paglilibing, ngunit noong Nobyembre twenty sixteen, nagdesisyon ang Korte Suprema na pumabor sa pamilya Marcos. Makalipas lamang ng sampung araw matapos ang desisyon, isinagawa ang isang pribado at sorpresa na libing para kay Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng matinding diskusyon. Para sa ilan, ito ay isang hakbang patungo sa pagkakaisa ng bansa. Ngunit para sa iba, ito ay kawalan ng hustisya para sa mga biktima ng diktadura. Isa rin sa mga naging kontrobersyal na hakbang ng administrasyon ay ang pagpapalawak ng operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO.
Noong Pebrero twenty seventeen, naglabas si Duterte ng Executive Order Number thirteen na nagbigay daan upang gawing legal ang POGO sa bansa. Ang mga kumpanyang ito ay mga online gambling firms na nakabase sa Pilipinas, ngunit ang kanilang mga kliyente ay mula sa ibang bansa, particular sa China, kung saan ipinagbabawal ang pagsusugal. Dahil dito, maraming Chinese nationals ang lumipat sa Pilipinas upang magtrabaho sa mga POGO companies. Umabot sa halos three hundred ang bilang ng POGO sa bansa at tinatayang nasa three hundred thousand na Chinese workers ang dumagsa sa Pilipinas. Bagamat malaki ang naidulot nitong kita sa ekonomiya, nagdulot din ito ng iba't ibang issue tulad ng pagtaas ng presyo ng renta sa ilang lungsod at pagtaas ng bilang ng mga ilegal na aktibidad na may kaugnayan sa mga dayuhang manggagawa. Kaugnay pa rin ang kampanya kontra droga, isa pang kontrobersyal na hakbang ng administrasyon ni Duterte ay ang pagpapakulong kay Senador Leila de Lima. Noong Pebrero twenty seventeen, sinampahan siya ng tatlong kaso na may kaugnayan sa iligal na droga. Ayon sa paratang, may koneksyon umano si de Lima sa kalakaran ng ipinagbabawal na gamot sa loob ng New Bilibid Prison noong siya ay kalihim ng Department of Justice. Dahil dito, siya ay nakulong ng pitong taon habang nililitis ang kanyang kaso. Gayunpaman, matapos ang mahabang proseso, napawalang sala siya ng korte at idineklarang not guilty sa lahat ng kaso laban sa kanya. Para sa kanyang mga taga-suporta, isa itong patunay na siya ay biktima ng pamumulitika, ngunit para sa kanyang mga kritiko, nananatili ang tanong kung siya ba ay tunay na walang sala. Isa rin sa malalaking hakbang ni Duterte ay ang pagpapatupad ng nationwide public smoking ban. Noong Mayo twenty seventeen, inilabas niya ang Executive Order Number twenty-six na nagbabawal sa paninigarilyo sa lahat ng pampublikong lugar sa buong bansa. Layunin nitong maprotektahan ang kalusugan ng publiko mula sa masamang epekto ng paninigarilyo at second-hand smoke. Ang sinumang mahuhuling lumalabag sa batas na ito ay maaaring pagmultahin ng hanggang limang libong piso o makulong ng hanggang apat na buwan. Bukod sa mahigpit na pagbabawal ng paninigarilyo sa pampublikong lugar, pinayagan pa rin ng batas na magkaroon ng designated smoking areas sa mga gusali at establishmento. Sa ganitong paraan, nabigyan ng espasyo ang mga naninigarilyo nang hindi naaapektuhan ng ibang tao sa paligid. Samantala, isa sa pinakamalalaking hamon na hinarap ng administrasyon ni Duterte ay ang Marawi Crisis noong Mayo twenty seventeen.
Target ng gobyerno noon na mahuli ang pinuno ng Abu Sayyaf Group, ngunit lumaban ang kanilang grupo na sinuportahan pa ng Maute Group. Ang dalawang grupong ito na konektado sa Islamic State ay marahas na sumakop sa Marawi City at kumuha pa ng mga sibilyan bilang hostage. Dahil sa lumalalang sitwasyon, nagdeklara ng batas militar sa buong Mindanao si Pangulong Duterte. Tumagal ng limang buwan ang matinding sagupaan bago tuluyang nabawi ng militar ang Marawi City. Sa labanan, isang libo isang daan at siyam na pung militante, isang daan anim na put limang sundalo, at apat na put pitong sibilyan ang nasawi, habang isang daan at pitumpung sibilyan naman ang naiulat na nawawala. Bukod sa mga nasawi, tinatayang nasa tatlong daan pitumpung libong residente ang nawalan ng tirahan. Marami sa kanila ang hindi pa rin nakatatanggap ng kabayaran o tulong mula sa gobyerno. Kaya't nananatili silang apektado ng labanan hanggang ngayon. Sa kabila ng mga sigalot at kaguluhan, may mga batas ding naipatupad na nagbigay ng malaking benepisyo sa mga Pilipino. Isa na rito ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act na nilagdaan ni Pangulong Duterte noong Agosto twenty seventeen. Sa ilalim ng batas na ito, libre na ang pag-aaral sa lahat ng isang daan at labindalawang state universities and colleges at isang daan at dalawamput isang local universities and colleges sa buong bansa. Napakalaking tulong nito sa mga estudyanteng gustong makapagtapos ng kolehiyo, ngunit walang sapat na perang pangmatrikula. Dahil dito, mas maraming kabataan ang nagkaroon ng pagkakataong makakuha ng mas mataas na edukasyon at makahanap ng mas magandang trabaho sa hinaharap. Bukod sa edukasyon, isa rin sa mga pangunahing tinutukan ng administrasyon ang pagpapataas ng sahod ng mga kasapi ng militar at unipormadong kawani ng gobyerno. Noong Enero twenty eighteen, naglabas ng joint resolution ang Senado at Kongreso upang ipatupad ang pagtaas ng sweldo sa mga miyembro ng Philippine National Police, Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Coast Guard, Philippine Public Safety College, at National Mapping and Resource Information Authority. Dahil sa batas na ito, tumaas ng average na fifty-eight point seven percent ang sahod ng mga unipormadong kawani. Malaking tulong ito upang mapabuti ang kanilang kabuhayan at mas mahikayat ang iba pang Pilipino na pumasok sa serbisyo publiko. Isa pa sa mahahalagang batas na naipatupad noong Administrasyong Duterte ay ang Bangsamoro Organic Law na naisabatas noong Hulyo twenty eighteen. Pinalawig nito ang autonomiya at kapangyarihan ng rehiyon ng Bangsamoro na dating kilala bilang Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa ilalim ng bagong batas, binago ang A R M M at ginawang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may mas malawak na kapangyarihan sa pamamahala, ekonomiya at kultura ng mga Muslim sa Mindanao. Layunin ng batas na ito na bigyan ng mas matibay na pundasyon ang kapayapaan at pag-unlad sa rehiyon, lalo na matapos ang mahabang dekada ng kaguluhan at rebelyon. Mula sa Marawi Crisis hanggang sa pagpapatupad ng libreng edukasyon, pagtaas ng sahod ng militar at pagsasabatas ng Bangsamoro Organic Law, hindi maikakaila na malaki ang naging epekto ng administrasyon ni Duterte sa bansa. Marami ang sumusuporta sa kanyang mga naging pulisiya, ngunit marami rin ang bumabatikos sa ilan sa kanyang mga desisyon. Sa huli, mananatiling bahagi ng kasaysayan ang kanyang pamumuno at tanging ang mga susunod na taon ang magsasabi kung naging epektibo nga ba ang mga pagbabagong kanyang ipinatupad. Ano sa tingin mo ang pinakamaganda na desisyon ng Administrasyong Duterte? Sang-ayon ka ba sa mga pagbabagong ipinatupad niya o may mga pulisiyang nais kang baguhin? I-comment ang iyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang content na gaya nito.